Hello guys! Welcome back to our channel. So for today's video ay kung mapapansin nyo nga po ay nandito kami sa may ilog. So tinatawag nga po pala ito ng mga bata na Pinigtas, at dito nga po pala ay syempre mamimingwit po tayo. Tuwang-tuwa nga po pala ako dito nung pagkadating namin dahil ang linaw ng tubig guys at kitang-kita nyo talaga. O kitang-kita talaga namin yung mga isda dito. Sabi ko, yun, napakarami. Tsak marami kaming mahuhuli at napakadami nga po ng nahuli namin. Grabe, 37 minutes lang kami namingwit at dahil nga po naubos yung pain namin, abay nakakalahating timba agad kami guys ng napamingwit. Nagsara nga po pala yung tunnel na papuntang Umiray at andito nga po sa may basyo yung nagdudugtong. Kaya po naging malinaw yung tubig. Kaya po syempre bumaba ang tubig at alam naman natin pag bumababa ang tubig, syempre yung mga simsong o yung mga isda po dito ay gumigilid-gilid kasi nga po yung mga lumot ay kinakain nila. At kaya naman po mas naging madali sa amin para po mamingwit ng pang-ulam. Bagong update ko nga lang po pala ito. Bagong update pero last week pa naganap, <laughs> diba? So ayan nga po ay after ng klase namin doon sa Basyo. Yan nga po at nagkaayayaan kami mamingwit ng mga bata. Alam nyo, sumasama talaga ako sa mga bata kasi nga po ay syempre maiba naman ang environment. Pag talaga sa school ka lang sa school ay mabuburo ka, inday. So dito guys, pag sumasama ako kahit nakaupo lang ako at <laughs> ginawa nila talaga akong tagatanggal dito ng kanilang nabingwit, no? Tagatanggal ng simsong, minsan tagalagay ng pain, tagalagay ng bulate. Ay, okay na ako doon. At least nakahinga-hinga, diba? At least ilang minuto or hindi lang isang oras, ganon, naka-relax-relax naman. Napakasarap kaya kapag nasa ganito kang lugar, tahimik, tapos yan nga po kasama mo lang yung mga bata, tapos ang ganda ng paligid, o diba, mai-enjoy mo talaga. Eto nga po palang mga bata na yan, nakasakasama namin dito sa pamimingwit ay mga estudyante ko at sa school na rin po sila nakikitulog at mabuti na lang po talaga may kasama kami sa school kasi kahit papaano napakalaking tulong din po kasi na may mga bata sa school para nga po syempre kakwentuhan, tapos kung kinukwento nila kung paano yung buhay nila doon, di ba mas nakikilala mo yung kultura nila. At the same time syempre napakasisipag naman po kasi ng mga bata na yan, tinutulungan nila kapag huhugas ng plato, ganon, kahit sa pagluluto or paglilinis sa room, talagang may nakakatulong na ako. Ang sarap din guys kumain syempre kapag marami kayo, 'di ba? Ay minsan kaming dalawa lang ni Rex, ano, 'di ba? Eh kapag nandoon yung mga bata, doon din Kakain, kasalo namin sa pagkain, o diba may kakwentuhan habang kumakain, para lang din akong nasa baba kasi sanay talaga ako na kapag kumakain yung ibang pamilya tahimik pero kami hindi. <laughs> Guys, pag kami kumakain talaga, parang yun na yung nagiging daan or yun na yung time para magkwentuhan kami. Hindi lang kwentuhan, yun na yung time namin para magchismisan. <laughs> Charot. So after nga po pala namin mamingwit dyan, eto sa ibaba na pinamimingwitan namin at medyo mababa nga daw po ang tubig sa gawin na ito. At dito lang po talaga ako sa gilid-gilid kasi guys, hindi naman ako marunong lumangoy. Ayokong ibuwis ang buhay ko para <laughs> dito. Buti na lang guys, itong asawa ko ay marunong lumangoy. Ayan nga po't nag-aya ang mga bata na maligo kami. Aba syempre sasama naman talaga ako, 'di ba? Ibang experience o na magiging memories, 'di ba? Gusto ko na lang talaga guys enjoyin yung mga pagkakataon, yung araw na nandito ako kasi 'di ba, hindi naman sa lahat ng pagkakataon nandito ako or forever kasi magpapababa at magpapababa ako, 'di ba? Ganun talaga, kaya ang pangarap ko sana ay magkaroon ng katutubo talaga na makatapos para may magtuturo na sa kanila na hindi aalis.